Alright, good mor good morning, good morning. Sayang kagabi, no? Ah, lumabas pala kagabi yung triple. Okay, sa Lapu-Lapu area. Congratulations sa mga nanalo sa triple three. Alright, kung nanonood kayo sa vlog, panalo kayo. And then, sana manalo tayo ngayon, araw na to. Okay? Okay, sa mga taga Lapu-Lapu dyan, follow lang kayo sa akin, okay? So, congratulations sa triple triple three. Okay? So, ngayon, mayroon tayong ibibigay na combination today. Uh, sana swertihin tayo at manalo, okay? So, meron tayong hot number for today. So, one two eight, two two eight. Alright. Uh, choose your bet na lang dahil marami ito. Okay. two two zero. Okay. six three six. Uh, huwag kalimutan mag-follow sa Big Time uh, two point oh sa Facebook page. Search nyo lang Big Time two point oh. Okay? Okay, so eight two four. Itlog tupong sa puro. Wala mo kalimutan ha. Baka swertihin kayo at manalo. Okay, si Gan. Okay. seven seven eight. Maghapon no, four seven eight result. Oh, sayang. Alright. So karon meron tayong triple. So ayaw mo kalimot sa triple. Okay, si triple nine. Oh, ayaw mo kumpiyansa sa mga triple karon ha. Triple eight o triple seven. Kung pwede tanan triple yun ang tayan tanan triple karon kay delikado jud mga triple karon pagawso na na P C S O. Ah, lipat-lipat ra ma og action og kamingaw sa triple, oh, diyan na pagawso nila. Alright. So once again, uh, one two eight, two two eight, two two zero. Right, sa mga nanood ngayon, pali paki ko na sulat na lang or paki-follow na lang and subscribe. Ah, kung gusto niyo mag-subscribe, mag-subscribe po kayo. Okay. six three six, eight two four, seven seven eight. Okay, triple nine, triple eight, and triple seven. Okay, wag niyo kalimutan mag kuan ha, mag-register sa online S T L. Oo, tanawa lang sa comment section, i-click na ninyo ang online. Pwede mo matay sa online. Okay, o, mataya mo sa online, okay kayo. Okay? Ay lang mo kalimot sa pagtaya sa online. Okay? Try lang ninyong online guys, no, kay ba convenient siya na through GCash sa down payment ana para makataya mo. Okay, kung daog mo GCash sa or Paymaya, basta GCash or Paymaya ra gyud ang kuan na. Okay, so taya na mo online, then ay kalimot sa pag uh, kuan register. So, salamat ha mga ka-big time and God bless.